Hi guys! Welcome back to my channel. So, mahilig pala itong si Bianca De Vera sa mga singkit ang mata. Di ko lang sure kung sinong nauna kina Harvey Bautista or BGYO Gelo. Pero ito nga 2023, nakikitang nagde-date itong si Bianca at si BGYO Gelo. Nag-holding hands pa nga yan at nanood ng mga concert. So parang sabi ng iba, parang niluluto yung tambala nila. Yun pala ay nagkaibigan na, nagka-developan na at naging ex pala ni Bianca De Vera itong si BGYO Gelo. In fairness, ha, nagwapuhan din ako kay BGYO Gelo, lalo na yung sa kanilang dalawa ni Angie Salvacion na serie na yon. Ang Four Bad Boys ba yon? Yun, ang galing niya doon at ang gwapo, ang lakas ng kanyang sex appeal. At doon ko nalaman na ito pala si BGYO Gelo ay naging ex ni Bianca De Vera. Yung isa pa, naging issue din to ng PBB, si Harvey Bautista. Kasi nga, nung pumasok si Bianca ay nandoon na itong si AC Bonifacio. Doon ko din nalaman na parang may something itong si Bianca at si Harvey Bautista, the one that you got away, na naging issue din at naging trending din itong si AC nung pumasok si Bianca. Naging nega yung tingin ng mga tao kay AC Bonifacio. At na yun nga, bago lumabas si AC ng PBB ay nagkausap sila ni Bianca at naging klaro nga si Harvey kay Bianca kung ano nga ba ang tunay na issue nila ni AC Bonifacio. At syempre, ang dalas na Tsinito hanggang ngayon ay si Dustin yun. Mula din sa PBB na hanggang ngayon ay halatadong karelasyon niya na itong si Bianca De Vera. So, tatlong Tsinito pala ang type ni Bianca De Vera. At nalaman natin mula sa fan meet ng kanyang pitches na sinabi ni Bianca na walang nagtatagal na relasyon niya ng past relationship niya. Sa ito, buwan lang daw ang itinagal ng relasyon niya kina BGYO Gelo at Harvey Bautista. So sana ang kay Dustin ay tumagal ng taon ng taon at ng taon kasi ang sobrang bagay silang dalawa. So, yung mga type pala ni Bianca is maputi at Tsinito. Klaro na yan, guys. So, saan natin ilulugar dyan si Will Ashley? So, first love daw ni Bianca itong si Will Ashley. So, naiiba pala sa tatlong Tsinito na dalawa yung past niyang Tsinito at ngayon niya yung present niya ay pure na pure na Tsinito, na Chinese na Chinese na talaga. So, sana tumagal ang DustBia in real life. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo